Sa ibang balita, magsisimula na ang Airport Premium Bus Service para sa mga pasahero ng Ninoy Aquino International Airport. Mas mura na, iwas pila pa raw. Umaksyon si Gerard dela Pena.
Pagod na si Aling Milagros mula sa flight galing Iloilo. Pero imbes na makauwi agad, higit isang oras pa siyang pumila para lang makasakay ng taxi sa Ninoy Aquino International Airport.
<laughs> Ang nakatayo. Dapat ang daming taxi, no?
Ang mahabang pila at matinding traffic ang malimit na problema sa mga terminal. Kaya simula ngayong linggo, aarangkada na ang Airport Premium Bus Service. Bago mga Mercedes-Benz bus ang maghahatid sundo sa mga pasahero mula sa mga hotel at mall sa Roxas Boulevard at Makati Business District, papunta at mula sa NAIA.
Mas dadami ang kanilang option. So, bukod sa private vehicles, bukod sa mga taxis, bukod sa Uber and Grab na tiko papasok na rin sila rito, may other option na mas efficient, mas malaki.
Yung mga maghahatid sa airport para ma-decongest din natin is hindi na nila dadalhin ang kanilang mga sasakyan.
300 pesos na flat rate kada pasahero ang singil. Mas mura kung ikukumpara sa airport taxi. 24-seater lamang ang bus na ito kaya napakaluwang at tamang-tama para sa mga pasaherong may dalang malalaking maleta. Mababa ang sahig ng bus na ito para mas madaling makasakay ang mga PWD. May CCTV, GPS at Wi-Fi connection. Magkakaroon din daw ito ng mga attendant tulad ng mga flight stewardess sa mga eroplano.
The kind of bus we're offering is something which is sophisticated, high-end Mercedes. Bakit? Kasi para masabi rin natin, hindi lang yan pang ibang bansa. Kahit dito sa Pilipinas, kaya natin.
Sa Mayo pa magagamit ang mga bus na ito. Sa ngayon, ang mga 45-seater na commuter bus at ang articulated bus na ito muna ang magagamit ng mga pasahero mula NAIA. Umaaksyon, Gerard dela Pena, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.